I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga, tumaani na ng maraming komento ang isang post patungkol sa ating DonBelle. Alam naman natin na itong ang ating DONNY Pangilinan ay lumipad nga sa South Korea na kung saan ay spotted nga rin itong kasama nila Cong at Viy Cortez doon. At sabi pa nga ng ilan ay baka raw inanyayahan itong ating DONNY Pangilinan ni Cong T V. At kahit nga ganun guys, ito namang ating Belle Mariano ay for the practice or rehearse na nga sa kanyang magiging concert dahil nalalapit na nga rin ito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin na ito nga ring ating DONNY Pangilinan ay isa nga rin sa special guest ng ating Belle Mariano sa Belle Believe concert nito na talagang pinag-uusapan na nga rin dahil talaga namang mapapahimlay tayo. Kaya naman sobra nga rin natuwa ang lahat ng mga T F C dahil magkakaroon nga ng live sa I Want T F C na sobrang excited na nga rin silang mapanood itong ating Belinda dahil marami nga pasabog na magaganap sa concert. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.